Mga guro, kapwa mag-aaral, mga panauhin at mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Ang institusyong Ateneo de Cagayan ay itinatag noong taong 1933 at ipinatatakbo ng mga Heswitang pari upang magbigay ng liberal na edukasyon at magkaroon ng mga tinatawag na tunay na Atenean. Subalit, sino ba itong mga tinatawag na tunay na Atenean? Tayo ba? Tayo ba na mag-iisang taong pumapasok sa institusyong ito? Nagtagumpay kaya ang mga Heswitang pari sa kanilang pakay na gumawa ng mga estudyanteng karapat-dapat tawagin tunay na Atenean? Kung ako ang tatanungin, malungkot man sabihin, hindi lahat maaaring tawagin tunay na Atenean. Alam niyo kung bakit? Dahil akala ng ibang estudyante na ang isang Atenean ay mas mataas kaysa mga estudyante hindi nag-aaral sa institusyong ito. Kaya sila ay nagpapasikat na para bang alam nila ang lahat kapag may mga estudyanteng dumadalaw dito, kahit ang totoo'y wala silang nalalaman. Ang iba naman ay nagsasabing ang hindi nila pagpabaya sa kanilang pag-aaral at pagkakaroon ng mataas na marka ay sapat na upang tawagin silang tunay na Atenean. Kung minsan, humigit ang kanilang paniniwala sa sarili kaya't nawawalan sila ng respeto sa mga guro, sa pag-aakalang mas marami silang nalalaman. Kaya ang iba ay naging subversibo na at hindi na rin naniniwala sa mga administrasyon, kaya sila gumagawa ng kung ano-anong demonstrasyon. Para naman sa mga may kaya sa buhay, siguro nga hindi sila naniniwala sa talino sa sarili at pagkukunwari. Pero sumobra naman ang kanilang paniniwala sa pera. Inakala nila na pera ang dahilan kung bakit nakakapag-aral sila sa isang Ateneong institusyon at sila lang ang may karapatang mag-aral dito. Yaong ibang walang kaya sa buhay ay nagsusumikap magmukhang sosyal. Alin ba sa tatlong nabanggit ang isang katangian ng isang tunay na Atenean? Kung isa sa mga palapalagayan nasa inyong isipan, nagkakamali kayo dahil hindi pera o matataas na marka lang ang kinakailangan upang maging isang tunay na Atenean. Ang Atenean na siyang ibig ng mga Heswita ay isang estudyanteng responsable, marunong magkontrol ng sarili at hindi nagpapadala sa kung ano-anong kalokohan. Ang isang Atenean ay seryoso, ang isang Atenean ay mapagkakatiwalaan, at higit sa lahat, ang isang Atenean ay may takot sa Diyos at may pagmamahal sa kapwa.
Tumutulong siya hindi upang mapansin at para sumikat sa ibang tao, kundi ginagampanan niya ang kanyang tungkulin bilang isang tunay na Atenean. Sa madaling salita, ang pag-ibig, ang puso na punong-puno ng pag-ibig sa Diyos, sa kapwa, sa sarili at sa pag-aaral, ang kinakailangan upang tayong lahat at ang isang estudyante ay matawag na isang tunay na Atenean.
Maraming salamat, Miss Hearty. Kayo ba mga nanonood ngayon, tinatanong niyo ba sa sarili ninyo minsan na karapat-dapat ba kayong tawagin na